Yeah! <laughs> What is up mga cutie pies? As you all know, YouTube ang isa sa mga pinakasikat na platform na kung saan pwede natin na-express ang sarili natin sa harap ng camera. Katulad na lang ng pagmomotovlog. Ngayon, ano nga ba ang basehan para maging isang motovlogger? Kailangan ba marami kang subscribers para maging legit na motovlogger? O kailangan ba marami kang sponsors? O kailangan ba sikat ka? Guys, hindi nyo kailangan lahat ng yon. Ang kailangan nyo lang ay camera, motor, at mic. Dude, motovlogger ka na. Ang pagiging motovlogger ang isa sa mga pinaka-exciting mong gagawin para ma-share mo sa buong mundo ang hilig mo sa pagmamotor at kung siswertehin, kumita ng pera. Isipin mo ginagawa mo yung isang bagay na gusto mo tapos kumikita ka pang. Sarap, di ba? Pero sad to say, in reality, hindi lahat nagsasucceed. May iba na umuusad, may iba naman na nag-i-stack up lang. Pero ganun pa man, bibigyan ko kayo ng 5 tips kung paano nyo mai-improve ang inyong motovlogging channel. Pero bago tayo magsimula, makikipindot na lang yung like at namumulang subscribe button please. Dahil ngayon pa lang, naniniwala ako my friend na darating ang araw na magiging successful na motovlogger ka. Claim na natin ngayon! <laughs> So, without further ado, let's begin! Mga cutie pies, hindi po ako expert motovlogger ha, aminado ako doon. At napakadaming motovlogger ngayon na nagsilabasan na suwabe ang mga content. Pero ganun pa man, I'm just here to help guys. Lalo na sa mga taong nagsisimula pa lang sa pagmomotovlog dahil alam ko ang hirap niyan dahil dyan ako nagsimula. Kung mapapanood yung pinakauna kong content, Kawasaki Rouser 135 LS pa ata gamit ko doon. Kulang na lang sampalin nyo ako kaliwat kanan ng tsinela sa video na yon. <laughs> Pero proud ako sa video ko na yun kasi first ever content ko yun na ginawa ko sa buong buhay ko. Alright, tip number 1. Ano bang content ang trip mo? Sa mundo ng pagmamotovlog, kanya-kanyang content ang ginagawa ng bawat isa sa atin. Ang isa sa mga magandang paraan para mahanap mo ang mga ideal audience mo ay malaman mo kung ano ba talaga nakapagpasaya sa'yo sa pagmamotor. Gusto mo bang i-share sa buong mundo ang buhay mo pagdating sa pagmamotor? O gusto mong mag-review ng mga kung ano-anong motor or gears? Or gusto mong mag-agaw buhay, top speed, banking, banking sa mga videos mo? Magturo kung paano mag-ayos ng sariling motor? O gusto mo lang magpasaya ng ibang tao gamit ang pagmamotor? Kahit ano pa yan, tae o hindi, content is content. Para malaman mo kung ano ba talaga yung mga trip mo, pwede mong panoorin yung mga ibang motovloggers para malaman mo kung paano ba nila ina-execute yung mga content sila. Sa ganong paraan, pwede kang makakuha ng mga ideas at pwede mong gawa ng sarili mong version ang mga content na gusto mo. Don't worry guys, okay lang mangopya ng kaunti pero mas maganda kung gawan mo ng sarili mong version yung mga videos na ilalabas mo. Sa dami ng motovloggers na nagsilabasan ngayon dyan, make sure na maganda ang quality ng mga videos mo para tumatak sa isipan nila. Kailangan mong ipakita sa kanila na deserving ka para bumalik-balik sila sa channel mo. Hindi mo kailangan magpanggap ng ibang tao para magustuhan ka nila. Kaya mo yan! Sila nga kaya nila, ikaw pa kaya. Tip Number 2, motovlogging setup. Dahil pinasok mo ang pagmamotovlog, syempre kailangan mo din ng mga gears dahil hindi ka makakagawa ng quality content kung mobile phone lang ang gagamitin mo. Unang-una mga cutie pies, kailangan mo mag-invest sa mga action cameras. Maraming nagsilabas sa mga action cameras ngayon dyan sa market like yung Supremo, ano pa ba? SJ Cam, Xiaomi, Supremo, sinabi ko na ba yung Supremo? Pero I highly recommend na gumamit kayo ng GoPro dahil sulit tong mga to. Kung hindi mo naman afford yung mga top of the line GoPros, para sa akin, GoPro Hero 4, solved na eh. Location ng GoPro kung saan siya pwedeng ilagay sa mga helmet nyo, kanya-kanya preferences naman yan. Pero for example, pwede siyang ilagay, hindi, wait lang. Ito na lang. Pwede nyo siyang ilagay dito sa taas, pwede rin namang dito sa gilid, or pwede din namang ilagay dito sa may chin. Pero I highly recommend na dito nyo siya ilagay sa may chin. It doesn't matter kung standard ba yung position ng GoPro nyo or kung gusto nyo naka-upside down. Nasa sa inyo yan. Kung balak mong mag-motovlog, make sure na ang helmet na bibilin mo ay full face helmet para mailagay mo ang GoPro mo sa may chin. Best field of view para sa akin at kadalasan din ginagamit ng mga ibang motovloggers ay super view. Dahil halos kuha niya lahat, mapadash man ang motor nyo, langit, kalsada, tapos maganda ang kuha sa gilid just in case mag-group ride kayo, kita yung mga kasama nyo. So, kung gusto nyong lumamang sa mga ibang motovloggers ngayon, mag-invest kayo sa mga quality motovlogging setup. Tip number 3, pag-edit ng mga videos. Ito ang nakakabwisit yet exciting na part, ang mag-edit ng mga videos. Bago tayo pumunta sa editing, banggitin ko lang muna ang dapat na setup ng GoPro nyo. Kung meron 4K resolution ng mga GoPro nyo, well, good for you, pero I highly suggest mag-stick kayo sa 1080p 60 frame per second. Bakit? Dahil nakatira tayo ngayon dito sa Pilipinas, alam nyo naman kung gaano kawalangya sa bagal ang mga internet natin dito. <laughs> Also, kailangan nyo ng mataas na specs ng computer para makapag-edit kayo ng maayos at makapag-upload sa 4K resolution. Para sa akin, kung gusto nyo ng mabilis ang editing at uploads, just stick with the 1080p 60 frame per second. Ngayon, kung tapos na kayo sa kung ano-anong shoot na pinagagawa nyo, oras na para sa editing. Kung nakasanayan nyong mag-edit sa mga mobile phone, kalimutan nyo na yan. Uy, gago, tumama sa EGB. Dahil kung gusto nyong lumamang sa mga ibang motovloggers ngayon, kailangan nyong mapag-aralang mag-edit sa mga computers. Madaming nagsilabasan ng mga editing softwares ngayon tulad na lang ng Filmora, Sony Vegas, Adobe Premiere Pro, at kung ano-ano pa. Personally, ako ang ginagamit ko na pang-edit ay yung Adobe Premiere Pro. Sa una, oo, mahirap kasi malay mo ba sa pag-editing kasi hindi mo naman ginagawa dati yan eh. Pero eventually, kung palagi mo siyang ginagawa, matututunan mo siya eh. May kasabihan nga ako guys, kapag gusto mo ang isang bagay, mabilis mo siyang matututunan. Kaya pag-aralan nyo lang kung paano mag-edit sa mga computers dahil meron namang tutorial sa mga YouTube at kung meron naman kayong kakilala na magaling sa mga gantong bagay, Pwede kayong magpaturo sa kanila. Ngayon, paano nyo mai-improve ang inyong editing skills? Unang-una, kadalasan sa mga motovloggers ngayon, nakakalimutan ang tinatawag na jump cut technique. Imagine na lang ganito ang video nyo. Kamusta na mga cutie pies? Jao Moto here. Right here in front of you ay ang walang yang mukha ko. Para maiwasan nyo yung mga ganong bagay, kailangan nyong i-cut yung matagal na post na yon para maganda ang kalabasan ng mga execution sa mga videos nyo. Depende na lang kung interesting yung part na yon, otherwise pwede mo siyang hindi i-cut. Pangalawa, ang sakit ng mga Filipino vloggers ngayon, ang maglagay ng mga sound effects tulad nito.
A few.
My God! Tumumba yung gitara. Okay lang naman gumamit ng mga Filipino sound effects paminsan-minsan, pero wag naman every 5 seconds, di ba? Kailangan nyo ding matutunang maglagay ng mga maayos na video effect at matutunang maglagay ng mga swabing background music para kahit papano lumamang kayo sa mga ibang motovloggers. Also, gandahan nyo din kahit papano yung mga thumbnail nyo para kahit papano maintriga sila, di ba? At iwasan nyong maglagay ng mga clickbait na title. Tip number 4, perfect makes practice. I mean, practice makes perfect. Unfortunately, walang sino mang motovlogger ngayon ang nagsimula na magaling agad mga cutie pies. Tandaan nyo yan. Lahat ng tinitingala nyong motovloggers ngayon, lahat yan nagsimula from the scratch. Natuto na lang din sila. Alam nyo kung paano. Dahil palagi nila tong ginagawa at nag-i-improve every videos. Kaya kung ngayon, pakiramdam mo medyo rookie ka pa lang pagdating sa motovlog, magtanong-tanong ka sa mga taong may experience na sa magantong klaseng trip. Kung hirap ka namang magsalita habang nagmomotor, sa umpisa lang yan. Eventually, kung paulit-ulit mo siyang ginagawa, magiging natural na lang yan sa'yo. Pero kailangan mo maging klaro sa lahat ng bagay na sasabihin mo para maintindihan ka agad ng mga viewers mo. Hindi yung sasabihin ng mga viewers mo, ano daw? Ano daw sabi niya? Tapos kailangan pa nilang balikan yung clip na yon kung saan nila hindi naintindihan, di ba? Kung sa palagay mo, medyo pangit yung boses mo, well, wala na tayong magagawa dyan. Pero wala sa ganda ng boses yan. Nasa tamang pag-deliver yan sa bawat salitang itatapon mo. Kahit nasa CR ka, naliligo, jumijebs, jumijingle, o kung ano mang ginagawa mo sa banyo, ba't ang tagal-tagal mo pa lagi dyan? Subukan mo magsalita mag-isa para kahit papano mahasa or maging pulido yung bawat explanations mo. Lastly, tip number 5, ang golden rule ko sa pagbablog. Don't chase for money. Gawin mo lang kung ano ang passion mo at nakakapagpasaya sa'yo. Then after that, money will automatically chase for you. Kung balak mong mag-motovlog dahil sa pera, well, hindi para sa itong trip na to. Dahil kung wala sa puso mo ang ginagawa mo, unang-una hindi ka mag-i-improve. Pag hindi ka nag-i-improve, hindi magiging quality ang mga videos mo. Kapag hindi quality ang mga videos na ilalabas mo, mahihirapan silang bumalik sa channel mo. At kapag nangyari yon, mawalan ka ng viewers for short. Dun pa lang guys, talo ka na sa laro na to. Dahil unang-una, pag wala kang viewers, syempre, wala kang revenue. Kaya kung iniisip nyo mga cutie pies, ang dali lang pala maging motovlogger eh.
<laughs> Eh di sana lahat ng motovloggers ngayon asenso na sa buhay, di ba? Guys, hindi madaling magsalita habang nagmomotor, mag-isip ng kung ano-anong content, mag-review ng kung ano-anong motor, at mag-edit dahil skills at talas ng isipan ang labanan dito. Pero kung kaya ng iba, malaki ang posibilidad na kaya nyo rin, guys. Wag na wag kayong mawawala ng pag-asa mga cutie pies dahil hanggat may isang sumusuporta, huwag kayo titigil. Tuloy-tuloy lang dapat. Alright, kung nakatulong tong video na to, please paki-like. At kung mahilig kayo sa magantong trip sa buhay at kung mahilig kayo sa mga motor, please do subscribe sa aking YouTube channel, Jao Moto, guys. See you sa next content mga cutie pies. Next content natin, Kawasaki Z900 RS. Ciao. Gugutom na ako.